Morning mga ka-farmers. Dito tayo sa area three ng ating taniman ng gulay. Maglalagay na tayo ng mga kawayan sa bawat dulo ng ating gagawin balag mga ka-farmers para pagtalian ng mga tansi na gagapangan ng mga ampalaya. Lalagay na kami mga ka-farmers. Gulay. Gibay, gibay. Yan. Ito kami maglagay mga ka-farmers ng pagtatalian ng pagapangan ng ampalaya. Ah, basta lang tayo.
Katong tinunggan eh.
Check natin yung taas niya. Kailangan medyo tama. Ay, mataas na masyado dito.
Wala.
Oo, yan. Yan. Tuba mo. Ay, sobra, sobra. Gibay, gibay. Ganyan siya kataas mga ka-farmers para makapasok yung traktor. Para kahit na may tanim na tayo dito sa gitna, may tanim ng ampalaya, pwede pa tayong mag-araro sa gitna na pagitan ng ampalaya mga ka-farmers para maging malinis. Oh. Ito naman.
Pabalik nga sabay ito.
Sabay mo na yan. Basta ko dito.
Mura to, mga tanigit.
Itikat, itikat, nyor. Ipix mo ato sa ikwanto lang aja ni. Kembali ito ikwanto, nakapikit pa na.
Nag, wama, ito nagkatilan na.
Berkata, tips ko muna yung kan.
Ah.
Adit man muna titikan ko pa na. Ulit.
Nangatog.
Amo fix dapat ya.
Nangatog ko eh.
Natin yung taas.
May nga, nangatog. Nangatog ito.
Tama lang tayo tapos yung mas patas dito.
Atas suma koteta, ngumatong tumulay rotor.
Oh, wala pangato tama na. Ye, pix mo ta, fix mo to. Eh, fix mo diyan.
Timan, timan. Isabay mo na ta. Ano sabay ito, nariga.
Ngato, ngato, ngato.
Ay, ito nga. Awan, dat tiga talinan eh.
Ngato, ngato, ngato. Pangato mo ko baliwan di pa.
Kaya alalay mga ret.
Uh.
Maabot.
Di, ang kas si para eksakto lang itang ato na kumadya, ang kas si panay kung kumanda man kastani kas kwat ti galot. Ang kas ti galot na.
Eh.
O dita tigalot na sta tigalot na ita ano pa. Ita ti tigalot na ita ano ang kay kanya to. Tamo nagpabay ta tati ko na.
Eh.
Ang kas ta ang kas ti pa ko.
Maabot.
Kasi man ti sa style na kasta lang ti ko na. Basta eh eh kasi mo na ay ibus mo ita.
Eh.
Isa ba? Kaparmars. Eh, tas mo ng kunti. O, yan, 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 yan. Ano yan? Oh. Para hindi sumadyo yung traktura dito mga kaparmers pag mag-aaro tayo.
Ay, ito kaya.
Ulit.
Bitin na kita nito. Tayo.
Laman parang tali.
Ay tayo mga kaparmers.
Ape, nagkito tinabitin nga ko yung kabilyo.
Ha?
Nagkito tinabitin nga positive tani.
Oh, ano, bitin daw kita poste kaya.
Bitin, bitin.
Ano kita duwa mabitin.
Sukatan to ba? Ma malaman mo't mapanto. Kung tingitan to lang.
Diyan ta ba ita?
Buwan ba ba? Kaya ano kaya na?
Patuman.
Ay, pag kumabalik rin natin. Balik natin siya.
Wala Amerikano na patit.
Ay, ano tanong tibkir ko na?
Gusto man talaga nga sa runuan ko kumaita. Oo. Ano yung pinagsinama mo?
Ta.
Mas matibay ano? Wah.
Yun kasi ay amin.
Well, nagka nagsaruno da ita rasi kan rasin.
Na natag tubli mo eh tarong tag sublog pa ta. Ang kinat to ata.
Nagsaba nga rin sa
Kaya tani basta pinakanan ta. Nakustong na. Pag lagi tayo sinaba dati ni nakustong na nakustong.
Sayang mo rin.
Lagi diro pa yung kam lagi kasto lang. Ito pag pa kita bigay. Pero na post ko lagi ko nakustong pa yung kasto lang ita. Hindi na ito ko. Ito pa siya. Ngato na. Mabitin ta ulit lagi ko na nangato na ito, ito kabitin lagi pa.
Ay, nangatunay.
Ipagkatalaga pa nita.
Hmm.
To.
Oh. <laughs> Nagato na bitin na na. Bitin na amin na takwan.
Mga mga dito kailangan.
Hmm. An ah. Sa bagay, mabalin ito ibaba dyan titan si kaya ma dyan.
Ang balintong iba, Tagalog mo talaga.
Sige, sige, sige. Suro pa kitan si giting nga kaya mo, basta nga bato no ti traktor.
Ano yung baba tadi kalau? Baba.
Ito ba ito? Ito kan. Eh, eh, sige mo kan. Ito ang senyor. Kasi iti pagkalot mo pa ano pa. Pinag pinagkalot tayo dyan. Amo ikatre ka na. Am, di nga na pag na.
Eh, hindi min drama na may san.
Mga
Ana, di di tali nga to di ko ano pa.
Sa balik tali naman na si Ron.
Angat pa baba. Di tali nga tayo di ko aja nga to na tayo di buko. Ano gawitan na. Ikot ka natin ito. Ano pa niya? Ito na yung ito.
ito ang kita. Ah.
Ah, eh. Ito lang boleh kan.
Tulak mo na ito, abas na na.
Hmm. Eh, mga konto is morton. Ibaba mo na baban ano yun. Di lang ah. Tayo ka kami dito ni. Pero ko tayo. Sabi niya. Yung mga dito yun. Hmm?
Nabulig pa ito.
Sige. Kami contoh na ko.
Minsan
Kaya ka?
ako
Oh? Eh?
Galing talaga ko.
Uy. Ay. Ay, ilo. Oh, sampai tiba sinyo to. Yo, tata tata. Langgam. Ato. Eh, pa aja nagkikalutan ko aja pa. Kawin kita li. Awang ka, kung magamit ka rin.
Nabulog ko ito yan, no?
Ito din ang ano lagi tayo na di ba? Ito masih. Wah, sana ko tali.
Mga ito mo, ano yung alam mo ko.
Di tayo yun. Dapat kayo di talang kita lina ko din yan. Yang
Palpal mo kung ano lang tayo.
Tara. Natumit din. Nangato mi ito ni nagpatay ito ni tayo buntun na. Ah. Ini kan namu milapit na talaga. Sabi di pagbuntun na. Dali. Magsuldong dito niyo. Inyo. Suldong masuk niyo.
Ito ka man dato, yung kumalang galot.
Oh. Kata nyo na. Sagot mo dyan, dyan kan ata ito, ay galo mo dyan. Di ba para mo lapit kami ta? Berarti nga ito na nga po nino ta pa. Berkata ka dito.
Bitin, bitin.
Mau jadi kuan patay ako.
Na, mas na kapit.
Sampai lagi tatap ito ni jalan ito wala. Oh, hindi ko maabot.
Kinaigan.
Ini atom ito, ini atom ito, eksaktong tabuko na ito ni. Labas sa tabuko na ito tali. Tara, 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 rin dugay nga ito
Awan. Nababanta pa ito niya.
Eh? Nangapit tayo, mo ba ingapit daw. Ano ba ito? Ano ba ko sa paano ba?
Ingatan ba ito? Baka
Ato ba sa ba? Ingapit ba?
Yan mga farmers, tapos na kami naglagay ng mga kawayan sa bawat dulo ng ating balag ng ampalaya. Oh. Doon oh, tapos na rin sa kabila. Sa dulo bandaron. Susunod namin mga farmers ay sa tagiliran naman. Palibutan natin ito ng mga kawayan para maging matibay. Oh, yan siya mga farmers.